Good morning everyone! Happy Sunday sa lahat! Punta tayo ng bayan. Magsimba si Mama Tess. Address si Mama Tess. <laughs> Maulan! Ah, ambon-ambon ba yun? Madilim oh, makulimlim. Tapos na ang misa. Na-bless na tayo. Maambon. Pasyalan natin yung tabing dagat. Matagal na akong hindi nakakapunta sa tabing dagat eh. Pakita ko muna sa inyo kasi parang ang daming ano, daming barko. Puntahan natin ang tabing dagat. Kahit umuulan. <laughs> Nag-vlog si Mama Tess. Akyat tayo dito. Yun oh, may malaking ano oh, mangingisda. Wow! Makulimlim, madilim. May bagyo daw kasi. Nasira na to oh, sayang naman. Paggabi, itong mga tindahan na to bukas. Pag ganitong araw, sarado. Parang mga mini inuman to. Yan, dito na tayo sa tabing dagat. Hello, hello! Happy Sunday everyone! Kumusta, kumusta? Walang mga tao. Dati kapag umaga, ang daming tao dito eh, kasi nga umuulan. So, walang nag-i-stay ngayon dito. Ayan. Si Mama Tess lang ang nandito. Ay, paalis na yung bangka, oh.
Ang tagal kong di nakapunta dito. Kasi nga, laging overtime si Mama Tess kaya ang daming barko, ang lalaki. Ganito kapag may bagyo. Kapag may bagyo, maraming ano dito, barko. Umaambon eh. Oh. Mahina lang naman. Saka kalmado yung dagat. Ikot lang tayo dito. Tapos mamalengke si Mama Tess. Simula na ng tag-ulan. Thank you so much, guys. Salamat sa panonood ng aking mga videos. Thank you so much for watching. Sana lagi niyong suportahan ang mga videos ni Mama Tess. Ayan, oh, daming basura, oh. Grabe talaga, ano, ang mga tao. Only in the Philippines. Nagkalat ang basura. Yung mga tao kasi tapon ng tapon sa ano. Wala talaga ang mangyayari sa ating buhay sa mundo, sa earth. Kaya yung earth natin, nako. Dahil sa mga basura, oh, nagkalat ayun, oh, nakikita, oh, ang puti-puti. Nakalutang.